Wow, si Mingming gutom na. Yung pakain ni Lola sa uh, bibi. Siya pala ang tumutukoy. Ayan, si Mingming. Gutom ka na, Mingming. Eh, ang ganda pa ng talagang pag-akyat mo dyan. Bukang kang bukang kang ka pa talaga. Ha? Mingming? Ano? Hindi ka man naman nagpante. Ang ganda na akyat mo, wala kang pante. Ay, nako. Ah, Mingming. Ayos ang pagbakangkang. Nako, ayan, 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 ayan. Nakahalata na si Mingming. Ay, Mingming, bakit? Nahiya ka pa talaga? O sige, sige, sige. Tuloy mo na ang kain mo. Ha? Eh, kunyari tatago ako. Sige, tuloy. Ano? Saan ka pupunta? Ano? Bakit? Nahinto ang kain. Tuloy na, ayun. Tuloy mo na. Oh, nahiya ka pa talaga.